Philippine Psychology T V present fifteen sign ng mga taong tunay na matatalino. May kilala ka bang taong tunay na matalino o ikaw yon? Sa bidyong ito, yan ang pag-uusapan natin, labing limang hindi maitatagong katangian ng isang taong tunay na matalino. Ginawa ko ang bidyong ito nang sa ganun ma-assess mo sa sarili mo kung tunay ba ang talino na meron ka. At kapag natapos mo ang bidyong ito, siguradong masasabi mo na sa sarili mo at kahit kanino pa man na isa ka sa mga taong tunay na may taglay na talino. Alam mo naman mga kabergs, sa panahon natin, maraming naggagaling-galingan, maraming nagdudunong-dunungan, at kadalasan maririnig mo sa pananalita nila kung paano sila nagmamagaling. Ganun pa man, ang taong tunay na matalino, hindi nila magawang magmagaling. Nakatahimik lang ang mga yan, subalit kapag nagsalita, lalabas ang tunay na karunungan. Kaya simulan na natin yan. Number one, tanong ng tanong. Nakakita ka na ba ng tao na hindi tumitigil sa katatanong? Mga kabergs, ito yung tanong na talagang may silbi yung tanong nila. Hindi basta makapagtanong lang at hindi yung paulit-ulit yung tanong, nasagot mo na, is magtatanong pa uli at ang magan at ang nakakainis doon is yun pa rin ang itinatanong nila. Ang mga taong matatalino, ang mga taong tunay na matatalino, hindi tumitigil na alamin yung bagay na gusto nilang malaman. Hindi titigil yan hanggat hindi nakukontento sa sagot. Kung kani-kanino magtatanong yan, hindi lang basta magtatanong, research ng research yan. Hanggat hindi nasasapatan o hindi nila nakukuha yung tamang sagot o gusto nilang sagot sa mga bagay-bagay, hindi titigil yan. Number two, bukas ang isip. Nakakita ka na ba mga kabergs ng taong naninindigan kung ano yung alam niyang tama? Kahit naman napakaraming tao at napatunayan ng mali siya, naninindigan pa rin. Ang mga matatalinong tao, hindi po ganyan. Open, bukas ang isip nila sa mga idea na ibibigay mo sa kanila, sa mga opinyon na ibibigay ng iba't ibang tao, open sila dyan. Dahil ang kanilang pananaw sa mga bagay-bagay, iba't iba. Bawat anggulo, iba ang tingin niyan. Bawat sulok, iba ang tingin niyan. Kaya hindi yan basta-basta magja-judge, hindi basta-basta hahatol hanggat hindi niya nakukuha yung tamang sagot. Hindi naman yan ibig sabihin na madali silang madala kung ano yung bagong opinyon na ibinibigay sa kanila. Yung pagbabago ng kanilang opinyon is may kasamang malalim na pagre-research o malalim na pag-aaral bago nila ito pagpasyahan o bago nila sabihin ito nga yung tama. Number three, talagang tahimik at walang imik. Mga kabergs, nakakita ka na ba ng taong daldal ng daldal, ang daming sinasabi, talagang lahat ng atensyon ng tao napunta sa kanya. Pero kung i-assess mo yung mga sinasabi niya, masasabi mo talaga na walang laman.
Well, mga kabergs, hindi ganyan ang tunay na matatalinong tao. But instead, tahimik po sila. Nasa gilid lang. Bakit? Nag-o-observe yan sa paligid. At, at dahil nakapag-observe na sila, kapag nagsalita yan, siguradong matututo ka. May laman ang kanilang sinasabi. Isa pa, namimili kasi talaga sila ng kausap. Hindi sila basta-basta nakikikonek o nakikipag-usap kung kani-kanino lang. Gusto nila yung kausap nila is katulad nilang may laman, katulad nilang may sense mag-isip at magsalita. Number four, mabilis sumabay o makibagay. Nakakita ka na ba ng tao na kapag magkakaroon ng pagbabago is nahihirapan siyang sundin to? Halimbawa na lang, iibahin mo yung trabaho niya o iibahin mo yung location kung saan siya magtatrabaho. Aangal yan at hindi papayag. Hindi katulad ng matatalinong tao, kapag kayan is iibahin mo yung mga bagay na gagawin niya o yung atas na ibibigay mo, walang reklamo yan. Gagawin na niya kaagad-agad yan at ang bilis niya, niya na makakonek sa mga bagay-bagay sa paligid niya. Hindi lang niya nagpapakita kasi na matalino ang isang tao. Makikita rin dyan yung pagiging matatag mo, lalo na kapag may mga pagbabago. Saka mabilis makabawi yan kapag ka meron, meron niyang kailangang baguhin sa mga bagay-bagay. Kasi di ba kapag ka nagplano tayo, gusto natin is tumatakbo ng maayos yung mga bagay-bagay. Eh hindi naman palaging ganon, di ba? Kaya itong mga taong ito, kayang-kaya nilang sumabay kung ano man yung kailangang baguhin, ano man yung kailangang gawin. At dahil dyan, isa sila sa maituturing na talagang tunay na matatalinong tao.
Number five, malakas na pagpipigil sa sarili. May kilala ka bang tao, mga kaberks, na kapag ka ito nasaktan mo, nakarinig ng mga pananalitang hindi maganda, o nasagi mo yung ego nila is nagwawala, mabilis magalit? Well, mga kaberks, hindi ganyan ang, ang tunay na matatalinong tao. Ang mga ito, hindi nila hinahayaan na yung damdamin nila ang siyang maging dahilan para mag-react sila ng hindi maganda sa mga bagay-bagay. Instead, ang ginagawa nito, binabalanse nila yung sitwasyon. Dahil sa pagbalanse nila sa sitwasyon, mas nakakapag-isip sila ng tama at mas nakapagdedesisyon ng tama.
Number six, kakayahang tanggapin ang pagkakamali. May nakasama ka na ba na tao na kapag ka nagkakamali siya, hindi niya to matanggap-tanggap. But instead, ipipilit pa rin niya yung sa kanya. Niya at mapagmalaki pa yan, ha? Talagang gagawa ng paraan niya para lang maigiit niya na siya yung tama. Well, mga kabergs, hindi ganyan ang tunay na matalinong tao. Alam niya kapag ka siya ay nagkakamali.
Hindi niya hinahayaang makagawa siya ng pagkakamali nang dahil lang sa hindi ito matanggap ng kanyang kalooban. Aaminin niya kung kasalanan niya. At actually, sa pag-amin sa kasalanan na yan, mas nakikita pa nga ang pagiging matalino nila. Number seven, natural na nakakatawa. Siguro may kilala ka yung O A sila magpatawa, no? At talagang hindi naman nakakatawa, pinipilit nilang magpatawa. Well, mga ka-birds, ito naman yung makikita mo sa mga matatalinong tao. Kahit hindi sila nagpapatawa, natural na nakakatawa kapag ka nagsalita sila. Kasi base nga sa pag-aaral, yung pagiging komedyante at ang pagiging matalino, magkakonect yung dalawa na yan. Kasi nga yung isip ng matalino, dahil sa mga information na nakikita nila, nakikita din nila yung mga pagkakamali sa mga bagay-bagay. Kaya kapag nagsalita sila may kaugnayan dito, nakakatawa talaga. Na, ang magandang example niyan si Vice Ganda. Nakita niyo po, napakabilis ng isip niya. Tapos nakakatawa po yung mga bagay na sinasabi niya. Sometimes yung ibang sinasabi niya is pamimintas. Natatawa tayo kasi yung pamimintas na yon, kung talagang titignan natin, totoo po yun eh. Kaya kapag uh, sinabi niya yon, natatawa tayo. Ganyan mag-deliver ng pananalita yung matatalinong tao. Talagang kapag sinabi nila to, lumalabas na nakakatawa, kaya nagiging parang komedyante sila. Malikhain at napakagaling gumawa ng solusyon sa problema. Alam nyo, sa mga matatalinong tao, natural na sa kanila to eh, na napakagaling talaga nilang gumawa ng solusyon para sa bagay-bagay, kung ano man problema yung bumabangon. At araw-araw talaga ito yung gawain nila. Hindi mo talaga maidi-deny na ganito talaga sila. Nakafocus kung papaano i-develop yung mga bagay-bagay sa araw-araw. At yung ginagawa nila na magaling sumolusyon sa problema, nanggagaling kasi yan sa pananaw nila eh, yung pananaw nila sa mga bagay-bagay, kung paano tumatakbo yung mga bagay-bagay. Kaya kapag bumangon yung problema at gagawa sila ng solusyon, nakakakita sila ng maraming paraan kung papaano madidevelop o susolusyonan yung isang problema. Nang dahil doon, yung mga iniisip nila o yung mga pinapangarap nila, talagang nagagawa nila to na mangyari sa katotohanan. Number nine, kilala nila ang kanilang sarili. Ang taong tunay na matalino, mga ka-birds, kilalang kilala nila yung sarili nila, kung paano sila mag-isip, ano yung pwede nilang maramdaman sa isang bagay, ano yung pwede nilang magawa kapag ka ganito yung sitwasyon, alam nila yung kanilang pinaninindigan, alam nila yung kan- ano yung kanilang pinaniniwalaan. Lahat ng mga yan, mga ka-birds, alam na alam nila, kilalang kilala nila yung sarili nila, kung paano sila gagalaw sa isang sitwasyon, kung paano sila magdidesisyon sa isang sitwasyon. Pero hindi naman ibig po sabihin niya na perfect sila at sila na talaga yung pinakamagagaling sa buong mundo. Hindi naman ganon. Ang maganda sa kanila, kilala din nila yung kanilang kahinaan. Alam din nila kung ano yung hindi nila dapat gawin, ano yung hindi pa nila alam, Paano nila to i-develop, paano nila to aalamin, alam nila kung saan sila mahina. Yun na nga lang ang kagandahan sa kanila, hindi nila itinuturing na kahinaan yon. But instead, tinutulungan nila yung sarili nila kung paano nila i-develop kung saan sila mahina. Number ten, kakayahang magawa ang maraming bagay sa maayos na paraan. May kilala ka ba, ka-Berks, na isa lang naman yung ginagawa niya is hindi pa niya magawa ng maayos? Ang mga matatalinong tao, mga ka-Berks, kaliwat kanan ang ginagawa niya. Nandyan yung nag-o-online selling yan, ayan yung nag- nag-aaral sa online, ayan yung may full-time job yan, maraming side hustle. Pero kung titignan mo lahat ng ginagawa niya na to, nagagawa niya ng maayos. Sobrang busy siya. So meron din naman tao na sobrang busy, mga ka-Berks, ha, pero yung mga ginagawa nila, walang kabuluhan. Kaya ibang-iba ang matatalinong tao na to, na yung kanilang oras is talagang inilalagay nila dun sa mga bagay na kung saan nagiging busy sila, pero nagiging dahilan ito para umunlad at kumita ang kanilang pamilya. Number eleven, gusto nila palaging mapag-isa. Mga ka-Berks, magkaiba yung tahimik na tao at yung taong gustong mapag-isa. Oo, yung tahimik na tao kasi hindi talaga lang yan nagsasalita. O, sadyang yun yung gusto niya. Ito naman, yung gusto niya is mapag-isa, talagang dito kasi siya kumukuha ng lakas. Mas gusto niyang nag-iisa, ito kasi yung kanyang oras para mapag-isip-isip yung mga bagay-bagay. Ito yung oras niya para sa sarili niya. Ito rin yung oras niya para mag-planning, para sa pangarap niya. Alam niya kasi kapag ka nakipagbarkada siya o nakipagkaibigan siya, more time ang maibibigay niya sa kanila. Mababawasan yung oras niya para makapagplano para sa kinabukasan. Hindi rin ibig sabihin, mga ka-Berks, na mapag-isa ang tao is ayaw niya sa tao o ayaw niya makisalamuha sa kanila. It so happen na ito talaga yung kailangan niya o pamamaraan niya para patuluyang ma-develop niya yung kanyang sarili. Number twelve, alam niya ang damdamin ng iba. Mga ka-Berks, ang pagiging matalino hindi lang niya nasusukat dahil sa abilidad ng isang matalinong tao na mag-isip. Kasabay din po dyan, base sa pag-aaral, is kung paano nila ginagamit yung kanilang damdamin o napapakiramdaman ang damdamin ng ibang tao. Dahil ganon sila, alam nila ang damdamin ng iba, naiiwasan nila ang magkaroon ng pagkakagulo sa paligid nila. For example, alam na nga nilang naiinis yung isang tao sa kanila. Gagawa sila ng paraan kung papaano mawawala o mababawasan ang inis nito. Sa ganong paraan, mas mabilis yung nagiging success ng matatalinong tao kasi naiiwasan nila na magkaroon ng kagalit, magkaroon ng kagulo, nang dahil sa nauunawaan nila ang damdamin ng mga tao sa paligid nila. Nalalaman nila kung papaano tamang sumasagot, kung papaano tamang nagsasalita at nakikitungo sa mga taong ito. Anong resulta? Kapayapaan para sa lahat. Number thirteen, mapagpakumbaba.
Nakakita ka na ba mga kabergs ng mga taong tinatawag nating mayabang? Yung talagang abot sa langit, yung kanilang pagiging mayabang, hindi mo alam kung saan pinagmumulan, kung bakit ganun sila. Mga kabergs, hindi ganyan ang mga taong matatalino. Dahil nga sa mga abilidad na meron sila, sa yung mga kakayahan nila at kalakasan, dahil kilala nila yung sarili nila, mapagpakumbaba ito sa lahat ng anggulo ng kanilang buhay. Kahit saang punto, palagi silang nagpapakumbaba. Dahil alam nila na anytime is kayang-kaya naman nilang mangibabaw kung talagang gusto nila. Kaya kung makikita mo, kahit pa sabihin mong mali, kaya makikita mo talaga kahit pa ipinagdidiinan ng iba na magaling sila, mananahimik lang ang taong marunong na ito. Dahil alam na alam niya, once na oras na kailangan na ang kanyang kakayahan, siguradong ito ang higit na makakatulong para sa lahat. Number fourteen, mabilis mag-isip. Sigurado mga kabergs, nakakita ka na ng tao na parang hindi siya mabubuhay kapag ka hindi nagsasalita. Para bang talagang kulang na kulang siya sa pansin. Well mga kabergs, ang taong ito na mabilis mag-isip is isa sa mga matatalinong tao. Bakit? Nanggagaling ito dun sa point na di ba na tahimik lang sila, gusto nilang mapag-isa. Kaya kapag ka tinanong mo ang mga ito, punong-puno ang isip nila ng idea. Kaya once na kailangan talaga ng mga bagong suggestion, magagandang suggestion, napakabilis magbigay nito ng magagandang idea para sa pagsolusyon kung ano man ang bumabangon na problema. Number fifteen, may takot sa Diyos. Siyempre mga kabergs, lahat naman tayo halos is may takot sa Diyos. Pero kakaiba ang takot sa Diyos ng tunay na taong matalino. Bakit? Dahil alam na alam niya lahat ng kanyang kakayahan, lahat ng kanyang galing, lahat kung ano mang meron siya na napakagagandang bagay, lahat ito is nanggagaling sa may likha sa kanya. Galing ito sa Diyos, pinagkaloob sa kanya, ibinigay sa kanya. Kaya walang paraan para magmayabang siya, walang paraan para gamitin niya to para saktan ng iba. Lahat ng papuri, may kaugnayan sa kanyang abilidad is ibinibigay niya sa Diyos. Alam niya na galing ito sa Diyos, kaya hindi mo siya makikita na nagmalaki kahit minsan. O ayan mga kabergs, fifteen na karakteristik ng isang tunay na matalinong tao. Marami pong paraan para matukoy po natin kung matalino ang tao. Ganun pa man, yung pinag-usapan natin dito, ito talaga yung katangian na hindi natin maitatanggi na meron ang mga tunay na matatalinong tao. Kaya ikaw mga kabergs, kung isa ka sa tunay na matatalino na narito, alin sa labing limang katangian na yan ang meron ka?
At kung meron kang katangian mga kaberks na hindi naisama dyan, comment down below mga kaberks nang sa ganun ma-share mo rin naman sa amin. At kapag ka nagustuhan mo ang video ito, please give us a thumbs up and please do subscribe kapag hindi ka pa subscriber and click the notification bell na rin para every time na mag-upload kami ng new videos is kaagad-agad mong mapapanood. And that's it for today. Thank you very much for watching!